Busog na. Naubos na yung tubig. Kulang pa to. Busog na busog siya, oh. Kulang pa, Whitey? Kulang pa? Ha? Saan si Brown? Where's Brown? You want more? Ha? Saan si Brown? Brown! Where are you, Brown? Brown! Hanap ka ng mama mo. Andito si Brown, oh. Hanap ka ng mama mo. Hanap ka. Diyan ka pala tumatago. Ha, Brown? Diyan ka pala tumatago. Brown. Ah. Saglit, magbigay ulit tayo ng tubig. Magtao pa tubig, kulang. Kulang pa. Palagyan nga ng tubig. Saka molasses. Konti lang. Patspat ako, be.
Ha?
Patspat ako. Oh, dan si Brown, oh.
Ayun.
Oh, yan, oh. Huwag yan, masyadong madami na yan. Diyan, oh, may tubig dito, oh. Yung molasses na lang, tsaka asin. Brown. Andiyan si Brown, oh, kulit na. Hi, Brown. Hello. How are you, Brown? Ang kulit na niyan. Saan-saan na nagpupunta. Ang laki na nga niya, oh. 10 days old.
Ay, kaya nga, ang lakas ng ulan kanina. Nabasa ka? Nag-ulan?
Urihi raw nag-ulan di, pag-alin ako nag-ulan. Abo pag-abot sa ano hay. Doon sa may tulay.
Oh.
Baskog uran. Biglang bumaskog. Lola, humina. Ang pag-abot
Baskog kaina ang ulan.
Dalan-dalan niya.
Ang kulit na ni ano, laki na, no? Hi, where are you going? Where are you going? Your mom looking at you. Your mom looking at you. Brown. Where's Brown? Galit? Dalhin na lang yung planggana, paubusin lang. Nauhaw siya. Nahanap niya. Ay gusto na ng tubig. Ano? Brown? There inside. Lain mag-ano sang ang baka. Ang tiyo, lalain ang tunog it anang tiyo kaina. Ah! Gamatan niya. Ang lain it boses. Hello. Busog na busog siya, oh. Where is your baby? She's inside. She's inside, your baby. No more? No more water?
She's like pregnant again. Look at her. Busog na busog siya. Oh, nauhaw siya ng water. Brown? Saan si Brown? Tawagin mo. You call her. Ma. Tawagin mo, dali. Tawagin mo si Brown. Where's Baby Brown? Ha? Where's Baby Brown? Ubos na na. Oo. Oh.
Hindi nang pala ng butang.
Ito. Para no, sama yung saging. Oh, gadilot-dilot pa, oh. Busog-busog mo, aboy angkop kayo na dyan, oh. Sinara ko lang doon eh. Yung pinto.
Sabay pakalma mo.
Da, masabat ran.
Tawag ka na. Nabating ko yung
Tawagin mo ulit, tawagin mo ulit. Whitey, tawagin mo ulit si Brown. Ma. Dali. Oh, magwawala na yan. Saan si Brown? Harap pa raman mo, oh.
Balintong ko daw kay na.
Balintong gid ka, oh. Tawagin mo si Brown. Brown. Tigong ta mag-ano yan si Brown niya. Oy, mag...
Kulba ang pagalaw.
Ha?
Maarat kulba ay mo ko daw.
Oh, Brown, oh. Oh. Water? You want water, Brown? Mm? Mm? Ayaw din niya. Hindi yata uminom sila Sarah ng tubig eh. Hindi nag-inom day Sarah. Painom natin mga tubig kada. Dito kami nag-iipon ng tubig. Si Mateo, grabe kung uminom ng tubig. Si Mateo, grabe kung uminom.
Hindi gumana ang anting-anting ko.
Ha?
Wa gumana ang anting-anting.
Anting-anting lang.
Pag ginasamihan ako, baliktad.
Masyado mong dinamdam ah. Masyado mong dinamdam.
Ha?
Daw dinamdam gini mo. Naka-off yung ano mo.
Ha?
Naka-off.
Oh, open ako na.
Hindi.
Oh.
Hindi. Dito lang to. I said, hey, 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 I love you more than hey. Mm.
Uy, I have 50 XP. What is 50 XP? Wala, maglagay ako ng ano, napier at saka, ay, ng molasses. Lagay dun sa taas. Kasi, hindi nakainom si Kalatagan eh, saka sila ano.
Sino?
Sila, yung mga ano, intok. Hindi yun nakainom.
Kababo mag-inom ang toro eh.
Ay, grabe, dalawang planggana. Kanina. Dalawa gid. Oo. Ito. Ay, sus. Dalawang planggana. Molasses at saka asin.
Di ba?
Tama na to. Kasi pag ano, masobrahan naman, nagtatae sila. Ano yung shorts? Eh, basi mo naman nasuksok. May mga pamahiin, pamahiin shorts. <laughs> Brown! What are you doing there, Brown? Brown? Ha? Yeah. Oh. Saan si Kalatagan? Oh. Inom ka na. Halika, dali. Kirig. Kirig, inom na. Dali. Kirig. Natanaw sa imo. Hi! Ang bait-bait niyan. Oh, ito, inom ka, Kirig, oh. Inom ng water, dali. Ay, bingi si Kirig. Yan, dali, inom. Susuan. Inom, tara na, natuto na mag-inom. Busog-busog siya, oh. Yung sa Kalatagan. Hi, Kalatagan! Oh my God. Your belly. So big. Hi, Laika. Laika. Hi. Hi.
Hi. Usus, usus. Calatagan. Arte mo naman. Grabe, ang laki ng tiyan mo. How many kids? Ha? Ilang babies kaya ang ilalabas mo? Two or three? Grabe. Ang laki ng tiyan ni Calatagan. Grabe, oh. Flat na flat yung likod niya, no? Walang buto talaga yung makitang umuusli ba? Pati yun, oh, si Laika. Ang ganda rin ng katawan ni Laika. Hi, Laika, come here. Oh, come here. Hi. Beautiful Laika. Dilaan yung kamay ko. Don't bite, no biting. No biting. No biting. Gainom naman si Laika, oh. Palainom talaga to si Laika ng tubig, eh. No? Yung puti, gainom ka to tubig, how? Yung puti, nga na tong sa, ano, DA. Oh my God, ang laki ng tiyan ni Calatagan. Wow! Wow! Uy, may gaguwa ron nga ano sa ng puti. Site, may gaputi, may gaguwa. May gaguwa ro tana. O, nagwiwi siya. Nagwiwi. Oh, may lumalabas na, oh. Nagwiwi kaya to? Oh, may gaguwa na. Kita mo?
Nag-ihi lang ba?
Ang ihi lang yan. Pero ang laki na, oh. Kapal, oh. La.
Sigusod ko ng tiyo eh.
Grabe, ang laki ng tiyan. So big. Oh my gosh. Laika. Si Laika rin, oh. Grabe tiyan ni Laika, ah. Laika? Abaw, ang laki din. Si Sarah. Where's Sarah? Hi, Lola Sarah. Hi. How are you? Lola Sarah? How are you? Tingnan natin yung mag-iina. Hello! Hi! Kamusta kayo dito? Bo, nung umulan, hindi talaga to umuwi eh. Hindi sila umuwi kanina eh. No? Hindi kayo umuwi kanina. Ayun si ano, baka. Kumakain pa rin siya, oh. Kahit busog na busog na.
Saan ang tiyo? Ay.
Diyan sa ilalim. Busog na busog na yan, pero kain pa rin siya ng kain.
Ito, pero hindi rin mag-ano. Sobra ang kutagda niyo eh.
O, diyan nga ni, oh. Diyan si Teo. O, diyan.
Exit at saka ano, entrance.
Natalo ko kanina, hindi. Bukas paobra ko sana ko ano.
It's not your ano, kanina.
Oo nga.
It's not your lucky day.
Talo kasi ako. Paobra ko tanong sana ko. Tapos paobra na ko net ng ano dyan, oh.
Ay. Ay.
Ng mga gamot dyan ng butang, oh.
Ayan na siya, oh. Gaharap gihapon, oh. Ano ba ito? Yaw, gainom tayo tubig, ho. Taw, adya hong tubig.
Hmm?
Diyaw, tangan ng tubig. Inom tara yung puti niya, oh.
It's not my lucky day.
Wa yan. Yeah. It's not your lucky day today. Kirig, gusto mo pumasok ka dyan sa loob? Na-OP si Kirig eh. Kirig! Kirig! Inom yan. No? No, wag nang lumabas. Oh, inom pa rin, no? Inom yan.
Kaka si Sarah, ang inom niya.
Wa. Ilipat lang pag nakatapos mo at inom. Oh, para inom tayong puti. Ayan. Inom kita lang kahit papano. Ayaw na? Ayaw na? Oh, sige na. Lipat na na.
Kalimutan ka pa.
Kirig! Ayaw mo uminom?
Oh.
Walang inom ako na eh.
Nalagasak ng baba.
Madami din itong uminom si Sarah. Sarap! Yummy, yummy!
Kasi pag ano,
Malapit na yung mga anak. September. 1 month na lang. Mga anak na si Calatagan for the first time. Laki na dyan ni Sarah. Lola Sarah! Lola Sarah!
hindi pinapapayat. Hindi rin daw ng tubig. Dati wa daw ng tubig eh.
Sino? Si Rabia?
Ang tuyo.
Si Mateo? Ay, grabe yan uminom ng tubig. Saglit lang, guys.
Hindi ko kay Kalanji.
Talian ko muna kung ano.
Sabi sabi mo.
Parang ginkastahan siguro na nagapula ng ano ko. Ng
Basta na ako kay Boy.
downing. Daw ko kay pa.
Sige na, bye-bye na. Bo, gahulog ang sago nanda eh.